Patay ang lalaki na pinagsasaksak ng isang miyembro ng Badjao Tribe sa Santa Mesa, Maynila kahapon kung saan isa sa tinitignang anggulo ang dating alitan ng dalawa. Nangyari ang krimen habang kapwa namamalimos sa mga ito sa nasabing lugar. Si Jem Tejano sa balita.
Patay ang isang trenta'y dos anyos na lalaki sa Santa Mesa, Maynila kahapon, makaraang pagsasaksakin ng isang miyembro ng Badjao Tribe. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, kapwa magkakilala ang sospek at ang biktima, at ayon sa P N P, may dating alitan na ang dalawa.
As, as per doon sa mga na-interview natin sa Commission on Crime, itong dalawa, the victim and the suspect, has uh, old grudge, mga dating alitan. Ngayon, nagkita sila doon sa, sa lugar. Sabi ng witness, sinaksak ni alias Apang yung victim sa kaliwang, sa banda sa likod, tsaka dito sa left chest. Tapos, uh, sabi naman ng witness to, nakita niya yung victim na naghanap ng taxi papunta doon sa may Anonas. Sakto naman yung isang taxi driver while traversing Anonas, siyang napara ng victim. Kaya by uh, five fifty-five, nadala niya sa San Juan Medical Center.
Ayon sa Police Station eight, nagkaroon ng argumento ang dalawa bago undayan ng saksak ng sospek ang biktima. Lumabas rin sa investigasyon ng mga otoridad, kapwa namamalimos ang sospek na si alias Gaspar at ang biktima na si Kenneth Monterde nang mangyari ang krimen. Naisugod pa sa ospital si Monterde, residente ng Cavite, subalit ilang oras lamang ang lumipas ay agad din itong namatay.
Hindi po. Bali nagkita sila doon sa may ano, sa may riles. Eh may old grudge sila. Kaya sinaksak niya yung ano, victim natin.
Sa ngayon, hawak na ng M P D Station eight ang sospek at nahaharap sa kasong homicide. Jim Tejano para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, ay i-follow lamang at mag-subscribe sa at Net twenty-five T V.